Ipepetisyon na sa Korte Suprema ng ilang kongresista na mapawalang bisang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Nagbibigay daan nito sa karagdagang tropang Amerikano sa Pilipinas at nagbibigay sa kanila ng access sa mga piling kampo ng AFP. Tila labag daw ang kasunduan sa saligang batas. May ulat on the spot si Jam Sisante. Jam?
Yes, Chino, formal nga daw na hihilingin ng Independent Minority Bloc sa Kamara na harangin ng Korte Suprema ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sabi ni Abakada Party List Representative Jonathan De La Cruz, hihingi sila bukas mula sa Department of National Defense ng opisyal na kopya ng EDCA upang mapag-aralan nila ito at maihanda ang kanilang petisyon. Naniniwala daw sila sa Independent Minority Bloc na nagkulang sa konsultasyon sa pagbuo ng kasunduan. Pabor din daw si De La Cruz sa sinabi ni na dating Senador Rene Saguisag at Kit Tatad na mukhang nilalabag nito ang ilang probisyon sa saligang batas na nagbabawal sa pagkakaroon ng foreign military bases sa bansa. Puna ni Saguisag, hindi totoong hanggang 10 taon lang epektibo ang EDCA dahil nakalagay daw mismo sa dokumento na otomatiko itong magiging epektibo liban na lang kung ipawalang bisa ito ng mga partido. Sabi naman ni Tatad, dahil sa EDCA, tila nagiging military base na ng Amerika ang buong Pilipinas dahil bibigyan nito ng access ang mga tropang Amerikano sa iba't ibang kampo ng ating militar. Pero nauna nang siniguro ng Defense Department na limitado lang sa 4 o 5 ang bilang ng military camps na pwedeng gamitin ng mga tropang Amerikano. Sinabi pa ng Philippine Negotiating Panel na lahat ng itatayong infrastruktura ng Amerika sa AFP camps ay magiging pag-aari ng Pilipinas. Chino?
Maraming salamat, Jam Sisante.